Good morning, Chef Kino!
So, bale gusto niyo paglutuan ko pa rin kayo para sa mukbang. Nang hiya.
Ang sarap kasi nung special sangkap mo dun sa dinuguan. Pati si Mang Isko, natikman.
Dahil dyan, ikaw na ang official cook namin. Pwede pa rin naman kaming sumikat online kahit wala kaming alam gawin.
Pero mas masaya po kasi kapag